Tingnan mo muna, baka may laman yan.
Salamat po. Salamat, salamat.
Hello, bye. Halika muna dito, bye. Magkano yan?
Ito po.
O, magkano yan?
80 po.
80 yung isa.
Ano po, 130.
130.
Opo.
Nakapagbenta ka na?
Opo.
Nakarami ka na?
Unti lang po.
Saan nyo kinukuha yung isda?
Sa Moncada po.
Moncada pa? Lagi ka dito nagtitinda?
Opo.
Ano pangalan mo, boy?
Rexel Van po.
Ilang taon ka na?
Ano po? 12 po.
12 years old?
Opo.
Nag-aaral ka ba? Hindi?
Nag-aaral po.
Walang pasok ngayon?
Opo.
Ang sipag mo ah. Anong ginagawa mo sa kinikita mo?
Ano po, binibigay kay mama. At sinasakada po.
Wow, ano yung tawag doon?
Ano po? Bibili ulit ng isda at panininda ulit.
Ah, parang pinupuhunan.
Opo.
Ang galing ah. Anong ulit pangalan?
Rexel Van po.
Rexel. Rexel, ano? Okay lang ba? Halika dito.
Mga boss, ito pala yung nag-viral na video na
Mayroon akong ano sa'yo. Mayroon akong ipapalaro. Sali ka sa laro natin.
Opo. Opo.
O Rexel, mayroon tayong laruan.
pinapili ni Denso Tambay Hero ang bata kung
Mayroon din tayong kaldero. Ngayon, ang gagawin mo lang, pipili ka lang. Laruan o kaldero.
ano ba yung gusto niya.
Kardero po kasi po pag lulutuan ng ano po, kanin.
Kung laruan ba o kaldero.
Ganun. Bakit itong laruan? Ang ganda-ganda ng laruan, oh. May robot. Ah, may pulis, may helicopter, may sasakyan na pandigma, oh.
Pero yung pinili ng bata ay kaldero.
Hindi po kasi hindi ko po ginagamit.
Yung laruan?
Sa hindi pagkakaalam ng bata, yung laman pala ng kaldero ay pera.
O, ganun ba? So, kaldero na lang. O, sige. Anong gagawin mo sa kaldero?
Paglulutuan po.
Sige, Rexel, kunin mo tong kaldero.
So itong video na to, nung pinapanood ko,
Salamat po.
Sige, oh.
mga boss,
Congrats, ha.
Opo.
O, tingnan mo muna, baka may laman yan.
nakakaiyak pala talaga yung ganitong pangyayari na
Salamat po. Salamat, salamat.
Congrats, Rexel, sa'yo yan. Regalo ko yan.
Maraming salamat po.
nakaka-proud sa bata na mas pinili pa niya talaga yung kaldero kaysa sa laruan.
Ay, napakabait at napakasipag mo, Rexel, ha. Galingan mo yung pag ano, ha, yung sa school mo, ha. Kasi deserve mo lang yan na magkaroon ng regalo.
Ibig sabihin, itong batang to ay marunong sa buhay.
Kunin mo yung pera. Kunin mo yan. Sige, hawakan ko yung kaldero. Hawakan mo yung kaldero, kunin mo yan.
Kaya nung pinanood ko tong video na to eh, talagang naiyak talaga ako mga boss.
Sige, kunin mo yan. Pambaon mo yan.
Opo.
Galingan mo sa school, ha, Rexel, ha.
Parang relate ako sa batang ito.
Opo. First time na ba nangyari sa'yo to?
Opo. Ngayon lang po.
Ganun ba?
Kaya maraming salamat sa iyo,
Opo.
Ay, congrats, Rexel.
Yung kapatid ko po may sakit.
Denso Tambay Hero.
Mas masakit yung kapatid mo.
Opo.
Sino yun?
Isa kang
Yung kuya ko po.
Ilang taon na yun?
mabuting content creator.
18 po.
Rexel, dadagdagan ko yun para sa kapatid mo, Rexel, ha?
Or hindi, kahit hindi ka content creator, napakabuti ng ginawa mo.
Opo. Kasi deserve mo lang talaga ito. Para mayroon ka kapatid na.
Balang araw, pag nagkaroon din
Salamat po.
Ay, congrats, Rexel, ha?
ako ng ganyang pera,
Ingat ka dito, ha? At ano, bilib ako sa'yo kasi
Opo.
tutulong din ako sa mga nangangailangan.
ang sipag-sipag mo.
Yung ano.
Hindi po.
Ay.
Maraming salamat sa inyo.
Hindi, Rexel, sa'yo yan. Sa'yo yan. Kasi pinili mo kaldero at saka pero sa'yo na yan.
Maraming salamat sa mga tumulong kay Denso Tambay Hero para sa pagbigay ng tulong sa batang
At saka ito, Rexel, oh. Bigay ko na to sa'yo yung laruan. Kasi deserve mo rin na magkaroon ng laruan.
Salamat po.
ito.
Ingat ka, Rexel, dito, ha?
Opo.
Yan lang po mga boss.
<laughs> God bless.
Maraming salamat sa panonood.
Ingat ka.
Bye-bye po.
Ingat po kayo lagi.
Sige, bye-bye, bye-bye.
Grabe, ang galing ni Rexel. Congrats!
Opo.
Bye-bye!